Guys, kasi it's morning. It's around 8, 9 o'clock siguro. Hindi ah, papanoorin nila lahat yan. Ay, sa labas guys, ang liwanag na guys, oh. Ang init na kamo. Ito si Pedro. Ayan, naglalakad yan. <laughs> Ayan ang ano, alateres guys. Yan yung maraming gamot na yun sa pasma guys. Ayan, alateres na yan. Sabi nila ah, katabi niya coconut, the tree of life daw yan guys. Sabi din nila, there are many uses. Ayan. Ayan naman guys, bamboo tree. Hindi ko alam kung ang katabi niya, bamboo tree. Marami ding uses ang bamboo tree. Ayan sila. Yan yung tricycle din motor na buhay nila yan guys. Yan. Araw-araw yan, nandyan sila guys. Ito yung mga halaman ko guys. Yan. Yan. Wala no.